Sa isang mundo kung saan ang pag-ibig ay tinitimbang sa halaga ng yaman at kapangyarihan, may isang babaeng naniwalang ang tanging yaman niya ay ang kanyang puso. Pero nagkamali siya dahil sa loob ng isang marangyang mansyon, ang kanyang puso ay ginawang basahan at ang kanyang katawan isang alipin. Kilalanin si Beatrice, ang asawa ng isang CEO na tinitingala sa mundo ng negosyo, si Bryan. Ngunit sa likod ng mga pader ng kanilang palasyo, si Beatrice ay hindi reyna, kundi isang katulong na walang kalayaan. Araw-araw, sinasampal sa kanya ang katotohanang hindi siya karapat-dapat sa pagmamahal. Ang kanyang simpleng pagkatao ay naging dahilan para siya ay yurakan. Pero paano kung isang araw makita ni Bryan ang halaga niya, hindi sa pamamagitan ng pagmamahal, kundi sa pamamagitan ng matinding selos? Ano ang mangyayari kung ang babaeng kanyang inaapakan ay makita sa kamay ng kanyang pinakamalaking karibal? At paano kung ang pag-ibig na kanyang ipinagdamot ay siya mismong magiging simula ng kanyang pagbagsak? Ang araw-araw na buhay ni Beatrice ay parang isang sirang plaka. Paulit-ulit lamang siya sa kanyang pagpapakahirap kasama ang kanyang abusadong asawa. Magsisimula ito sa pagtunog ng alarm bago pa man sumikat ang araw. Babangon siya, hindi para maghanda sa isang masayang umaga, kundi para maghanda sa isa na namang araw ng pagdurusa. Si Bryan, ang kanyang asawa, ay ang pinakamatagumpay na negosyante sa kanilang henerasyon. Ngunit sa likod ng kanyang sikat na pangalan ay ang ugali ng isang demonyo. Araw-araw, ang unang bati niya kay Beatrice ay hindi isang halik, kundi isang listahan ng mga gawaing bahay.
Beatrice, bago ka magluto, pakilinis muna ng pool. Maraming dahon. Ayoko ng marumi. Tapos, pakiplantsa ang lahat ng damit ko. Simulan mo sa suit na gagamitin ko mamaya. Dapat walang kulubot. Ang boses ni Bryan ay parang yelo. Walang init, walang damdamin. Para siyang naguutos sa isang robot, hindi sa kanyang asawa. Si Beatrice, tahimik na susunod. Ang pagiging tahimik niya ay hindi dahil sa wala siyang boses, kundi dahil alam niyang walang saysay ang pagsasalita. Ang buong umaga ni Beatrice ay nakatuon sa paglilingkod sa kanyang asawa. Hindi siya makaupo o makapagpahinga. Kung sakaling mapansin ni Bryan na nakaupo siya, magagalit ito. "Ano, pagod ka na? Wala ka pang ginagawa, Beatrice. Anong silbi mo sa buhay ko kung hindi ka man lang maging kapaki-pakinabang?" Ang bawat salita ni Bryan ay tumatagos sa puso ni Beatrice, nagiiwan ng malalim na sugat.
Naalala ni Beatrice ang kanilang nakaraan. Flashback. 5 taon pa lang silang magkasintahan ni Bryan. Noon, hindi pa siya ganito. Nung una, si Bryan ang nagmamakaawa sa kanya.
Si Beatrice ay isang simpleng babae mula sa probinsya. Nagtatrabaho sa isang maliit na coffee shop. Doon sila nagkakilala. Palaging pumupunta si Bryan para uminom ng kape. Unti-unti, nahulog ang loob niya kay Bryan, na noon ay mukhang isang prinsipe na handang iligtas siya sa kanyang simpleng buhay. "Beatrice, sa akin ka na lang magtrabaho. Bakit ka pa magpapakahirap dito? Pababayaan kita sa lahat ng gusto mo." Pangako ni Bryan. "Pangako, ikaw ang magiging reyna ng buhay ko." Naniwala si Beatrice. Sa bawat pangako, nag-ipon siya ng lakas para bumitiw sa kanyang dating buhay. Ngunit, ang mga pangako ay tulad ng hangin, lumilipas at nawawala.
Mula nang magpakasal sila, nagbago si Bryan. Ang kanyang pagmamahal ay naging isang listahan ng mga utos. Ang kanyang yakap ay naging pader na naglalayo sa kanilang dalawa. Naging laro para kay Bryan ang pagpapahirap kay Beatrice, lalo na sa tuwing may bisita siyang dalagang babae.
"Beatrice, magdala ka ng champagne dito. Bilisan mo, gusto niyang uminom."
Walang imik na susunod si Beatrice, hawak ang isang tray, habang kitang-kita niya ang mga babaeng nakikipaghalikan kay Bryan. Ang sakit ay parang isang kutsilyo na paunti-unting sumasaksak sa kanyang dibdib. Bakit niya ito sinasapit? Ano ang nagawa niya para siya ay parusahan ng ganito?
Sa gabi, sa tuwing matutulog si Bryan, si Beatrice ay mag-isa pa rin sa kanilang malaking kwarto. Wala siyang karapatang magtanong, magreklamo, o umiyak. Kung sakali mang magtanong siya, sasagot si Bryan, "Beatrice, hindi mo ba alam? Isa kang katulong na pinalad na maging asawa ng isang CEO. Magsaya ka na lang at huwag ka nang magreklamo." Ang mga salitang ito ang paulit-ulit na bumabalik sa isip ni Beatrice. Ang araw ni Beatrice ay hindi nagtatapos sa gabi. Minsan, gabi na, gigisingin siya ni Bryan para magluto ng pagkain para sa kanyang bisita na babae na naman. Walang magawa si Beatrice kundi sundin ng kanyang asawa. "Hindi mo ba alam? Kung maganda ka lang, hindi ka magiging ganito." Ang mga salitang ito ay lalo pang nagpababa sa kanyang self-esteem.
Lagi siyang umiiyak sa banyo. Sa bawat oras na may marinig siyang ingay sa kwarto ni Bryan. Ang mga luha ay parang dumadaloy na ilog na nagdadala ng kanyang sakit at pagdurusa. Ngunit sa bawat pag-iyak, may bahagi sa kanya na nagtatanong, "Hanggang kailan pa ako magtitiis?" Ang kanyang mga magulang ay nasa probinsya. Hindi niya masabi sa kanila ang kanyang sitwasyon dahil ayaw niyang mag-alala ang mga ito. "Ayos lang ako, Nay. Masaya ako. Bryan is a good husband." Ito ang mga salitang sinasabi niya sa tuwing tumatawag sila. Ang pag-arte niya ay naging bahagi na ng kanyang pagkatao.
Inner struggle. Sa tuwing nakakakita siya ng mga mag-asawa sa TV na nagmamahalan, naiisip niya, sana, sana ganyan din kami. Ngunit ang realidad ay malupit. Hindi siya mahal ni Bryan kundi ginagamit lang. Ginagamit bilang isang taong gagawa ng mga utos niya na walang reklamo.
Sa gitna ng lahat ng ito, may isang bagay na nagbibigay sa kanya ng pag-asa: ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling cafe. Simula pa noong bata siya, pangarap niya na magluto at magserbisyo sa mga tao. Nag-iipon siya ng pera, lihim, mula sa mga maliliit na allowance na ibinibigay sa kanya ni Bryan at sa mga pera na galing sa kanyang mga magulang. Ang bawat sentimo ay parang isang hininga ng kalayaan. Ang bawat sentimo ay nagpaparamdam sa kanya na hindi siya ganap na alipin. Ito ang tanging liwanag sa kanyang madilim na mundo. Ito ang kanyang pangarap na maging malaya.
Isang araw, habang nasa groceries si Beatrice para bumili ng mga gagamitin sa bahay, may nakabangga siyang isang lalaki. Nahulog ang mga dala-dala niya, pati na ang kanyang maliit na purse. Lumuhod siya para kunin ang mga ito. "Pasensya na, miss." Isang boses na malumanay at may paggalang ang narinig niya. Nakatitig siya sa lalaki. Ito ay si Ethan, isang lalaking may ngiti na nagbibigay ng kapayapaan sa kanyang puso. Siya ang CEO ng katunggaling kumpanya ni Bryan. Ngunit, sa mata ni Beatrice, hindi siya isang CEO, kundi isang taong may busilak na puso. "Okay lang po, ako po ang may kasalanan." Tumulong si Ethan na kunin ang mga gamit niya. "Naku, nabuhos yung coffee beans mo. Pasensya na talaga. Sige, ilibre na lang kita ng kape, my treat." Ngumiti si Ethan. Isang ngiti na hindi napapansin ni Bryan sa loob ng 15 taon. Napagtanto ni Beatrice na ngayon lang siya nakaramdam ng pagiging tao sa loob ng mahabang panahon.
Sa loob ng isang coffee shop, nagkwentuhan sila. Hindi tungkol sa negosyo, kundi tungkol sa mga simpleng bagay sa buhay. Tinanong ni Ethan si Beatrice, "Ano ang pangarap mo?" Natahimik si Beatrice. Hindi niya alam kung sasabihin ba niya o hindi. "Pangarap ko ang magkaroon ng sarili kong cafe." Mula sa simpleng pangarap na ito, nakita ni Ethan ang pagiging simple at busilak ng puso ni Beatrice. Sa bawat kwento niya, naramdaman ni Ethan ang lalim ng kanyang pagkatao. "Beatrice, alam mo, pangarap ko din na magkaroon ng sarili kong coffee shop. Gusto ko may lugar kung saan ang mga tao ay makakapagpahinga at makakapag-usap ng walang alinlangan."
Sa sumunod na mga araw, palagi silang nagkikita sa coffee shop na iyon. Lihim. Ang bawat pagkikita ay nagbibigay kay Beatrice ng lakas. Ang bawat salita ni Ethan ay parang isang patak ng ulan sa kanyang tuyong kaluluwa. Beatrice, bakit parang malungkot ang mga mata mo? Tanong ni Ethan. Hindi makasagot si Beatrice. Hindi niya kayang sabihin na ang kalungkutan sa kanyang mga mata ay gawa ng kanyang asawa. Wala po. Pagod lang po siguro. Isang gabi, dumating si Bryan na may kasamang babae. Narinig ni Beatrice ang kanilang pag-uusap. Bryan, hindi mo ba napapansin na parang katulong lang yung asawa mo? Tanong ng babae. Oo, yan ang silbi niya. Huwag mo na siyang pansinin. Narinig ni Beatrice ang lahat. Ang sakit na nararamdaman niya ay hindi na niya kaya. Sa mga oras na yon, naisip niya si Ethan. Naalala niya ang mga salita ni Ethan. Beatrice, ang ganda ng mga mata mo. Ang ganda ng kaluluwa mo. At ang mga salitang ito ang nagbigay sa kanya ng lakas para gumawa ng desisyon. Aalis na siya. Hahakbang na siya.
Naisip niya ang lahat ng pagpapahirap ni Bryan. Ang mga oras na hindi siya pinakakain, ang mga oras na ginagawa siyang katulong sa harap ng kanyang mga kaibigan, ang mga oras na pinapahiya siya. Lahat ng ito ay nagumpisa noong araw na sinabi ni Bryan sa kanya na siya ay swerte lang dahil nakuha niya ang isang CEO. Lihim na inimpake ni Beatrice ang kanyang mga damit. Hindi niya dinala ang kanyang mga alahas o ang mamahaling bag na binili ni Bryan. Dinala lang ang kanyang mga damit, ang kanyang mga savings, at ang isang maliit na notebook kung saan nakasulat ang kanyang mga pangarap. Isang hapon, habang wala si Bryan, sumakay siya sa kotse at umalis. Nag-iwan siya ng isang sulat. Ang sulat na iyon ay hindi sulat ng pamamaalam, kundi sulat ng paglaya. Bryan, hindi na ako ang Beatrice na kilala mo. Hindi na ako ang babaeng mamahalin ka pa rin kahit na anong gawin mo.
Hindi alam ni Bryan na umalis na siya. Sa pag-uwi niya, tinawag niya si Beatrice. Beatrice! Nasaan ka na? Hindi pa nalilinis ang kwarto ko. Walang sumasagot. Hinanap niya si Beatrice sa bawat sulok ng bahay. Wala siya.
Doon nakita ni Bryan ang sulat. Binasa niya ito. Sa simula, natawa siya. "Sino ka ba para umalis? Balik ka dito." Ngunit habang binabasa niya ang bawat salita, unti-unting nawala ang kanyang pagtawa. Ang kanyang pagmamataas ay napalitan ng pag-aalala. Nag-aalala siya hindi dahil mahal niya si Beatrice, kundi dahil sa magiging hitsura niya sa harap ng kanyang mga kaibigan. "Nasaan na ang katulong ko? Anong sasabihin ko sa mga tao?" Ito ang mga tanong na tumatakbo sa isip niya at hindi ang "Nasaan na ang asawa ko?" Makalipas ang isang linggo, lalong nag-aalala si Bryan. Wala na siyang makuhang katulong. Ang kanyang mga damit ay hindi nalalabhan. Ang kanyang bahay ay nagiging marumi. Ang mga babaeng kasama niya ay ayaw magstay dahil hindi nila kinaya ang kanyang ugali. Sa mga oras na ito, hindi na pagmamataas ang nararamdaman niya. Nagsisimula na siyang mainis, hindi sa ibang tao, kundi sa sarili niya. Sa unang pagkakataon sa buhay niya, nag-isa siya. At sa gitna ng kanyang pag-iisa, unti-unti niyang naramdaman ang pagkamiss kay Beatrice. Ngunit hindi pagkamiss sa asawa, kundi pagkamiss sa katulong. Isang gabi, habang nag-iisa si Bryan, may nakita siyang balita sa TV. Isang sikat na business magazine ang nagtatampok sa pinakabagong success story ng taon, ang Cafe de Amor na pag-aari ni Ethan, at ang kanyang kasama, ang kanyang secret weapon sa likod ng tagumpay ay si Beatrice.
Nakasuot si Beatrice ng isang magandang damit. Ang kanyang ngiti ay maliwanag at ang kanyang mga mata ay nagniningning sa tuwa. Hindi siya ang Beatrice na alipin na kilala ni Bryan. Siya ay isang reyna na may sariling kaharian. "Sinong babaeng yan?" Tanong ni Bryan sa sarili niya na hindi niya maintindihan. Kinabukasan, pumunta si Bryan sa cafe ni Ethan. Nakita niya si Beatrice nang masayang naglilingkod sa mga customer. Ang kanyang mukha ay maliwanag, wala nang bakas ng kalungkutan. Nakatitig si Bryan sa kanya at sa unang pagkakataon sa buhay niya, nakita niya ang totoong ganda ni Beatrice. "Bryan, anong ginagawa mo dito?" Tanong ni Beatrice. Ang boses niya ay matatag, walang takot. "Beatrice, bumalik ka na sa akin. Hindi ko na kayang wala ka. Sige na, bumalik ka na." Nagmamakaawa si Bryan.
Bumalik? Bryan, nasaan ka nung kailangan kita? Nasaan ka nung ako ay nagdudusa? Hindi ako babalik. Ayoko nang bumalik sa nakaraan. Ang pagpasyang bumalik ay maranasan ang pagpapahirap mo.
"Ayoko na," sabi ni Beatrice. Sa mga oras na iyon, dumating si Ethan. Nilapitan niya si Beatrice at niyakap. "Beatrice, sino siya?" tanong ni Ethan. "Siya si Bryan," sagot ni Beatrice. Biglang nagdilim ang mukha ni Bryan. Nakita niya ang isang karibal na niyayakap ang kanyang asawa. Sa mga sandaling iyon, hindi na pagmamataas ang nararamdaman ni Bryan, kundi matinding selos. "Ethan, ano ang ginagawa mo sa asawa ko?" sigaw ni Bryan. "Asawa mo? Hindi mo siya pinahalagahan. Ngayon, huwag mo siyang hahabulin," tugon ni Ethan.
Naglabas ng baril si Bryan. "Bryan, hindi na ako ang alipin mo," sigaw ni Beatrice. Nagdilim ang paningin ni Bryan. Sa sobrang galit, binaril niya ang salamin ng cafe. Nagtakbuhan ang mga tao. Niyakap ni Ethan si Beatrice para protektahan siya. Sa gitna ng kaguluhan, dumating ang mga pulis. May nag-report na isang lalaki ang may hawak na baril. Sinubukang takasan ni Bryan ang mga pulis, ngunit hindi siya nakatakas. Narinig ng mga pulis ang kwento ni Beatrice at ni Ethan. Si Bryan ay nakulong sa mga kasong domestic violence, illegal possession of firearms, at destruction of property. Nalaman din ng publiko ang kanyang mga kasalanan. Ang kanyang kumpanya ay unti-unting bumagsak. Ang mga empleyado ay umalis.
Samantala, si Beatrice at si Ethan ay naging matagumpay sa kanilang kafe. Ang Café d'Amour ay naging isa sa pinakasikat na kafe sa buong bansa. Si Beatrice ay naging isang business owner at ang kanyang pangarap ay natupad. Ang pagmamahal ni Ethan kay Beatrice ay hindi base sa kanyang hitsura o sa kung anong meron siya. Minahal niya si Beatrice dahil sa busilak ng kanyang puso, sa kanyang determinasyon at sa kanyang lakas na bumangon mula sa pagdurusa. Sa huling araw ng pagdinig, nakita ni Bryan si Beatrice sa korte. Nagmamakaawa siya sa kanyang mga mata.
"Beatrice, patawarin mo ko."
Ngunit si Beatrice ay tumingin lang sa kanya. Walang galit, walang sakit, tanging awa lang.
Hindi niya inakala na ang babaeng ginawa niyang katulong, ang babaeng itinuring niyang walang halaga, ay magiging dahilan ng kanyang pagbagsak. Ang pagmamahal na kanyang ipinagdamot ay naging isang apoy na sumunog sa kanyang imperyo. Ang bawat pagmamaliit niya kay Beatrice ay parang isang piraso ng bato na idinagdag sa kanyang sariling kulungan. Lumipas ang mga taon. Si Bryan ay nasa loob pa rin ng kulungan. Sa bawat araw na lumilipas, ang kanyang pagmamataas ay unti-unting nawawala. Natuto siyang maging humble. Naisipan niya ang lahat ng pagpapahirap na ginawa niya kay Beatrice. Naisipan niya ang kanyang mga pagkakamali. Ang kanyang selos ay hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa pagkawala ng isang taong kanyang inapi. At sa huling pagkakataon, naunawaan niya na ang pag-ibig ay hindi isang bagay na hawak-hawak, kundi isang bagay na ibinibigay.
Si Beatrice at Ethan ay nagpakasal at nagkaroon ng pamilya. Ang kanilang kape ay lumago at naging isang chain of cafes. Si Beatrice ay naging inspirasyon sa mga kababaihan na nakaranas din ng pang-aabuso. Nagtatag siya ng isang foundation para sa mga biktima ng domestic violence. Ang kwento ni Beatrice ay hindi kwento ng paghihiganti. Ito ay kwento ng pagbangon. Kwento ng pagtuklas sa sariling halaga. At sa huli, napatunayan niyang ang pag-ibig ay hindi para sa mayaman o sa makapangyarihan. Ito ay para sa mga taong may busilak na puso na handang mag-alaga at magpahalaga. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa halaga ng pera, kundi sa lalim ng pagmamahal. Huwag mong hintayin na makita ng iba ang halaga ng isang tao bago mo siya mahalin. Dahil ang taong minamaliit mo ngayon ay ang taong magiging dahilan ng iyong pagbagsak bukas.
Kung naantig ka sa kwento ni Beatrice, mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang iyong mga saloobin. Kung na-inspire kayo at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig ang inyong mga kwento. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig at panonood.